Tawagin natin itong Magic Balkonahe. Pag nakita ko, eh, walay na. <laughs> So, naging magic. Hola, kabayan! So, nandito ulit tayo sa balkonahe. Tawagin natin itong Magic Balkonahe. So, bakit Magic Balkonahe? Wala lang. Gusto ko lang. <laughs> Kung naalala nyo ulit yung ano, pinakita ko noong nakaraang linggo, ay meron siyang bunga dahil natuwa lang kasi ako. Kasi napakaliit na puno pero meron siyang ano, isang, isang bunga talaga siya. Iisa lang. So nagkataon na nakita ko, accidentally na nakita ko. So talagang tinaon talaga para sa akin, no. Ayun. Pag nakita ko, eh, walay na. <laughs> So naging magic. Hindi, kasi nandito ako sa balkonahe ulit kasi nga may ipapakita ulit ako sa inyo na prutas. At may na-discover ulit ako na ipapakita ko sa inyo ulit. So, dito, tara. Papakita ko sa inyo. Sabihin nyo sa akin kung anong klaseng prutas to. Ito yun, kabayan. So, mayroon akong na-discover ulit dito. So, ayan. Sabihin nyo nga sa akin kung anong prutas to. Ayan o. So, ayan. Ang liit na naman na puno, pero marami siyang bunga. Nakakatuwa ulit dahil nga ang daming bunga. Alam niyo kung anong tawag nito? Yan ay olives. Ayan. So, mamaya, magiging magic ulit nito. Oh, diba? Tirador lang ng prutas. <laughs> Tirador.
Minsan, imposible siyang mamunga sa maliit na paso at limitado ang space. Pero ngayon, punong-puno na siya ng bunga. Parang paalala na kahit saan tayo ilagay, maaari tayong lumago kung aalagaan. Minsan, iniisip natin kailangan ng malaking lupa o perpektong kondisyon para umasenso. Pero itong puno na to, sa simpleng balkonahe lang, natutong mamunga. Parang buhay natin. Kahit sa maliit na espasyo, pwede tayong maging mabunga kung magsisikap tayo. Kaya itong maliit na olive tree, para sa akin, simbolo siya ng pag-asa at biyaya. Paalala na kahit gaano kaliit na simula natin, kung may tiyaga, may tamang pag-aaruga, at may liwanag, tiyak na mamumunga rin tayo sa tamang panahon. Sana naging inspirasyon din sa inyo itong maliit kong puno. Comment nyo kung ano ang olive tree sa buhay ninyo ngayon. Kung maliit pero nagbibigay ng pag-asa.